Yung pahintulot.
Ano dinideliver niyo kaya?
Mga mantika, sir, may asukal, mga basic ano.
Dito, Deliver kayo dito?
Opo, bago pa lang po dito. Diyan lang po ako sa kabilang ano na yan, looban. Kaya naisipan ko dito. Ako sa aking content for today. Kaya ang wish ko po, sir, sa ating mga ka-netizens kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka sa buong Philippine Archipelago, sana all safe and healthy para everyone, every. Kung saan po tayo ay naririto sa isang ginagawang mall. Hindi na po natin babanggitin muna sapagkat hindi pa naman po sa kasalukuyan ay ongoing pa po. Subalit sa darating na ilang buwan ito ay magiging isang ganap ng mall. Kung saan po hindi ko na rin babanggitin ang eksaktong address sapagkat siyempre tayo po ay kailangan magkaroon muna ng pahintulot sa pamunuan nito. Eh, nagkataon lamang po na ang inyong lingkod ay nag-deliver po dito ng mantika sa isang kantin na kung saan po kumakain ng mga manggagawa dito na kaya sa ating mga manggagawa dito, shout out, sir. Baka may nais po kayong i-shout out, sir. Nasa YouTube channel na po kayo. Ayan po mga kanitizens kung saan sila sir po ay nagmemeryenda. Sapagkat po ang oras ngayon ay oras na ng merienda. Sir, magandang umaga, mapagpalang umaga. Ang wish ko po sa inyong lahat, sana all safe and healthy para everyone, everybody beauty and happy. Ngayon at magpakailanman, sabi ni Miss Mel Tiangco ng GMA 7. Ako GMA 4. Kasi ang susunod ng 7 ay 8 pala, <laughs> hindi 4. Sorry, kamagyan mga guys. Pagpasensya na po ang inyong lingkod sapagkat eh, medyo napaghahalata na na talagang senior na po. Subalit, wag sana all. Di baling sana oil o daily oil. Opo, wag sana all na magkamali. Di baling daily oil pagkat yun po ay pwede nyo pong i-subscribe. Hello, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Sana all safe and healthy para everybody pogi and guwapo every day. Mag-ingat po kayo sa lahat ng oras at sandali sa inyong mga ginagawa. At naway lalo pa tayong pagpalain sa inyong mga ginagawa. Iyon, sir. Oh. Baka kasi makaka ano na tayo, makapag-collab tayo ng konting kembot yan para sa ating mga pampa-good vibes. Ito po ay sino mag-aakala, sir, nitong lugar namin ito na magiging ganito na. Samantalang ito nung araw eh Kabukiran po. Pinamamahayan ng mga iba't ibang alagang ahas. <laughs> Sawa, ang dami pong nakuhang sawa dito nung araw, nung tinatambakan pa lang to. Subalit ngayon mga kanitizens, tingnan nyo na po. Talagang mamamangha ang mga kababayan ko dyan na nasa abroad, all over the world. Sana all safe and healthy kayo dyan. Sapagkat ang inyong pinanggalingang lugar o komunidad sa bayan ng Imus ay talaga namang mamamangha kayo kung kayo hindi po kayo umuwi ilang taon. Ngayon po ay mamamangha po kayo sa kabuuan ng lugar na to. Pagkat napakalaki po ang in-improve ng inyong bayan. Kaya naway sa darating na panahon kayo naman ay makauwi. Hello, Mr. Pampam. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat.
Pam, pam, dako imong lisik.
Sige, samahan natin. Isa pa. Ram, pam,
Oh, ram, pam, pam, oh. Dako imong lisik. Pam, pam, pam.
Sige, hayaan muna natin si Sir na makapagmerienda upang magkaroon ng panibagong lakas sapagkat ang kanilang gawain po ay talagang ay nyo na po ang pagkakataon sa mga sandaling ito, sir.
Oh, shout out na daw kayo.
Shout out niyo po ang inyong mga mahal sa buhay. Yung hindi
Shout out kay Teteng.
Pwede bumali, sir.
<laughs> Yung mga hindi nyo nabati nung Valentine, ito na po ang pagkakataon para batiin nyo.
Yung mga palo, pwede bumali?
Oh. <laughs> Ayan si sir. Nakikita niyo kung gaano ko siya ka-hyper, mga kanitizens. Ibig sabihin talagang maganda. Unang-una, mamaya sasahod siya. Kaya
Sahod, punta lang sa
sa maganda naman. Oo.
Tod, pumaya ka sa camera, Tod.
Kaya napaka-energetic ni sir, hyper. Mapagpalang umaga, sir. Baka may nais kang shout out o batiin. Bagamat ilang araw nang nakakaraan ng Valentine, maaari pa kayong humabol sa inyong mahal sa buhay para batiin.
Sa camera, Tod.
Hello, mapagpalang umaga sa atin lahat, mga kanitizens. Ayan po, tingnan niyo mga kanitizens, mga ginagamit sa ano, oh.
Pagka kayo naman hindi namangha dito sa inyong lugar. Pansamantala maggagala-gala muna tayo. Eh, sir, na-amaze lang ako dito, sir, na ano, saan ba ginagamit yung ganyang mga sako? Ng lalaki eh. Ha? Sa flooring? Ay, ganun. Kasi sa amin, may iba ko. Saan ba probinsya niyo, sir? Kung inyong papahintulot na marapatin.
Ako?
Opo.
Tuguegarao.
Ah, Tuguegarao. Shout out dyan sa mga Tuguegarao, sa mga ano ni <laughs> Enrile, Senator. Ayat mo mga kanitizens, yung malalaking sako na yan, ang inyong lingkod po ay nakita niyan doon sa mga may kuprahan. Subalit dito pala kahit walang kopra eh, yung pala ginagamit din sa building dito kung saan ayon sa aking nakausap dito eh sa flooring daw pala yan. Kaya medyo ang inyong lingkod ay na-amaze sa aking mga nakikita sapagkat ngayon lang po tayo naka itong construction site. Although ang ating pinanggalingang ang kumpanya nung araw, isa sa mga consulting firm dyan sa Manila, subalit hindi naman ako nakapasok ng ano ng mga site sapagkat eh hindi naman po tayo, wala po sa linya ng ating trabaho yung pumasok ng site. Di katulad po dito eh nagkataon na ako eh nag-deliver po, mag-deliver ng mantika, kaya ang inyong lingkod eh lubos na nagpapasalamat sa pamunuan, unang-una na sa mga namumuno dito ng building nito mula sa project engineer hanggang sa pinakamababa eh maraming salamat po sa inyo. Shout out sa inyo. Ang wish ko po, sana all safe and healthy kayo upang ang inyong project ay lalong mas maganda. Kaya yan nga po mga kanitizen, yung kabilang looban na inyong nakikita, diyan po nakatira ang inyong lingkod. At yung punong ano lamang po na yan, sampalok, ayun sa kabila ay kung maaaring hindi nyo makita, subalit sa ako'y nakikita ko ang tuktok ng aming punong mangga. Tutusin po ay malapit lang po dito, although yung ano niyan, hindi naman po nakakadaan ng ano dyan na sasakyan. Kung kaya kailangan pong umikot ng inyong lingkod. Hello mga kanitizens, mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Philippine Archipelago, isang mapagpalang umaga at mabusog sana kayo sa umagang ito hanggang ngayon magpakailanman. Ang wish ko po sa inyo lagi, sana all safe and healthy para everyone, everybody, pogi and happy. Diba? Kung may nice po kayong i-shout out, nasa inyo po ang pagkakataon upang batiin, lalong-lalo na yung mga inyong mga mahal sa buhay na hindi nyo nabati nung panahon ng Valentine's.
Ito na po ang inyong pagkakataon. Bagamat, ayan po.
Hello, hello. Dito na ako, sikat na sikat na.
Ayan, mapapanood na po kayo.
Asawa ko, dito ako ah.
Oh, asawa niya. Huwag po kayong mag-alala.
Ano?
Good boy to si sir. Trabaho lang, walang personalan. <laughs> At ang kanyang mga kasamahan nga po kung saan nagmemeryenda sa mga oras na ito sapagkat eh,
Taga-Sapa, mga taga-Sapa.
Mga taga-Sapa dyan, mga katutubo dyan.
<laughs> Saan ba yan, sir? Saan bayan ba yan, sir?
Montalban.
Ah, Montalban. Oh, shout out dyan sa mga taga Montalban, Rizal.
Sa Iloilo. Maraming dumagat dyan.
Oo.
Padala ng nganga rito.
Ah, oo, yung pala naman eh. Mga taga Dumagat daw dyan, shout out po sa inyo. Sana all safe and healthy kayo sa lahat ng oras at sandali, ano mang inyong ginagawa at ano pang inyong gagawin, kundi magpayaman. Unang-una na sa kaibigan at pangalawa lang po ang salapi. Unahin natin ang kaibigan at ang ating kapwa.
Oh, vlogger ka rito.
Yo. Tingnan niyo po mga kanitizens. Ako'y namamangha sa...
Okay, shoutout mo na mga katutubo dyan.
Ma'am, isang mapagpalang umaga sa inyo. Sana all safe and healthy kayo. Ngayon at magpakailanman ayon sa ating minamahal na si Mel Tiangco. Shoutout po sa inyo. Bye-bye. God bless po. Daily Oil Vlogger po, ma'am. Daily Oil Vlogger YouTube channel po.
Hello.
Daily Oil Vlogger po.
Daily Oil Vlogger.
Opo. Opo.
Shoutout mo na mga katutubo dyan sa atin.
Shoutout po sa taga Iloilo.
Oh, sa mga
Katutubo dyan, magpadala yung nganga rito.
Mga Ilonggo dyan, shout out sa inyo. Naririto ang inyong kababayan kung saan eh nagmimerienda lamang.
Tanan ah.
Huwag po kayong mag-alala sa kanila sapagkat sila po ay safe and healthy.
Pabot mo sa Maynila para matikman nyo yung pangbuhay ah.
<laughs> Sabot-sabot lang. Sabot-sabot lang. No. Yung hindi nakasabot, eh, pagpasensya na po.
Lagi yung asawa ko, kita yung asawa ko yan. Kita yan.
<laughs> Ingatan nyo daw po, ma'am, ang sarili nyo, paliguan nyo po, pakainin nyo po.
<laughs> Pag-unahan ako sa may kantin, tapos isang yung silang kunin ko.
Ayon kay sir.
Aawahin ko niya, marungit kami hindi ko dyan.
Sungit niya, kaya ginagano ko niya eh.
Pag ikaw yung ano yan, gago ka.
Mo yan.
Maayos-ayos ko dyan.
Wave, wave lang. Shout out lang, sir. Shout out.
Yung vlogger pala din.
Ah.
Channel Alam ko po sa baby.
Daily Oil Vlogger po.
Tama.
Daily Oil Vlogger.
Daily Oil Vlogger.
Vlogger, opo. YouTube channel po.
YouTube channel niya.
At sa Facebook naman po ay meron tayong Oil Unit.
Dyan, Tutubong dumagat yan.
Laging may oil sapagkat Ang inyong lingkod po ay nagde-deliver po unang-una na sa mga mantika at iba-ibang mga basic commodities.
Nga rito.
Ito po ang aking ano. Opo, kasi mantika po.
Ah, mantika.
Hello.
Oh, yan mo.
Hello sa inyo po. Sana ay nasa mabuting kalagayan. Ingatan niyo po sarili niyo. Alagaan niyo sarili niyo. Pakainin niyo. Paliguan niyo. Yun lang po <laughs> aking masasabi.
Shoutout mo yung mga
Yan ang unang-unang mahalin ang ating sarili. Pakainin, paliguan, ingatan na naaayon sa iyong kagustuhan. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay tayo hanggat gusto natin. Higit sa lahat, sa gusto ng ating Panginoon. Sapagkat ang lahat ng ating kaganapan dito sa ating mundo, sa ating daigdig, ay nakasalalay o naaayon sa kanyang kalooban. Kaya harinaway, huwag natin kalimutan ang manalangin bago matulog, bago mag-umpisa ng trabaho.
Ren, yung ninong baliw.
Kaya ako po hindi naman masyadong relihiyoso. Subalit, hindi ko kinakalimutan ang bago paggising sa umaga, usal ng dasal, bago matulog. Sapagkat yun po ang nagbibigay sa ating unang-una ng kalakasan sa buhay at gabay upang tayo lalong patnubayan. Kaya po sir, magandang umaga sa ating lahat. Ang inyong lingkod po, si Daily Oil Vlogger. Nagsasabi po sa inyong sana all safe and healthy kayo para ang inyong family hindi nag-aalala habang kayo wala sa inyong tahanan. Upang ang inyong lingkod mabigyan naman ng konting pagkakataon kayo upang batiin ang inyong mga mahal sa buhay. Anumang panig ng ating bansa kayo nagmula. Kayo po, sir.
Sa Bicol, pre, bati sa Bicol, pre. Abot sa Bicol, pre.
Bicol ka? Ay, li niya po niya pa di, oo. Nagina niya. Di, para luya-luya pa. <laughs> Oh. Maray na aga sa indo gabos, sa mga bados, maglikay. Mga bados, maglikay tabi. Ta, masakit ang buhay.
Aray, di na, aya
Oh, makamakon mo.
Bicol pala, pre. Pre, shout ka, pre.
Hindi, pagparaluya-luya pa di.
Di man para luyo, ya.
Ay, sus, Ginoo.
Buli, nini.
Ina, ana pintas nga balasang lakay. Kami po ay nagkakatuwaan, mga kanetizen. Nagkakatuwaan po kami ngayon, mga kanetizen, sapagkat break time po nila.
Pre, bati ka, pre, sa ano?
Unang-una ay nakatagpo tayo ng kababayan dito somewhere in Bicol. Saan po kayo, sir, sa Bicol, sir?
Asawa ko lang ho.
Asawa nyo?
Sa Camarines Norte lang.
Ilan po?
Ay, isa lang. Siyempre. Yan si Sir. Faithful siya. Stick to one. Hindi stick to all.
Ayun na, ayun na, ayun na.
<laughs> Isang masigabong palakpakan sa ating lahat.
Vlog mo ko! Order ka ba? Dali ka rito.
Oo, yan pa mga kanitizen.
Ito po ako ngayon, nagugutom, nagluluto ng walang naman niluluto.
Dito po kayo magpunta. Yang inihaw na steak.
Inihaw ng ano, steak. Pagkain ng mga matitibay na construction boy.
Pampatibay ng ngipin katulad ng aking ngipin. At sa iyo rin.
Kailangan magkapera ako dyan ha.
<laughs> O sige, shoutout mo sila, sir.
Shoutout nga pala sa mga nag-Valentine's, wala namang kapopoy. Amen.
<laughs> Kapupoy. Kapupoy talaga.
Ayan yung boss namin, big boss namin oh.
Sir, isang mapagpalang umaga.
Nananakit yan.
<laughs> Di,
Pag yan di sinasama sa ano, sa vlog, nananakit yan.
mabait yan si sir. Nakausap ko na si sir.
Kita mo, huli niyang ginulpit, 30. Eh, no, tingnan mo nangyari.
Pan 31.
Pan 31 ka na.
<laughs> Hindi naman, sir. Basta ang wish ko lang, sir.
Oh, vlog mo ko! Vlog mo ko! Tayo!
<laughs>
Yes, isang siraulo sa ano, sa 4E.
Yan po mga kanitizens. Isa sa nagbibigay kasiyahan sa kanyang mga kasamahan. Sapagkat ang trabaho, hindi kailangan laging seryoso. <laughs> Hindi kailangan laging seryoso ang trabaho. Kailangan bigyan natin ng konting saya, sigla at saya. Oh.
Oh, sa tuka! Wala tuka! Oh, kain! Oh.
<laughs> Hello, shout out po sa inyo dyan. Sana all safe and healthy. Sa inyong mga gawain, ano mang inyong gagawin. Mag-iingat po kayo sa lahat ng oras at sandali.
Oh, pabalingin ko muna, bali muna ako.
Parang inyong mga mahal sa buhay, hindi nag-aalala habang kayo wala sa kanilang piling. Hello, mapagpalang umaga, amigo. Buenos dias.
Pala rito eh. Shoutout nga pala, bagong silang.
Oh, mga taga-Bagong Silang, Caloocan dyan. Shout out sa inyo.
Phase 7, kaya phase 5.
Oh, sana all.
12, phase 12, pumapasok ako doon.
Shoutout din sa mga batang kangkalo! Oh, eto na ako!
Kangkalo, sir, hindi kangkaro, ha?
Batang ano, Norte! Shoutout sa inyo! Oh, eto na ako, walang sasahurin. Tapos.
<laughs> At least masaya. Sir, masaya naman.
Masaya naman kahit walang sasahurin.
Salat.
Ang nanalo sa ending, si Ate Jingjing!
Oh, shout out sa kanya. <laughs> Shout out po kay Ma'am Jinjin. <laughs>
Ang nagwagi sa bayaran, si Ate Jingjing!
Tingnan mo mga kanitizens. Ang sarap pala mapunta rito. Nandito ang sigla at gayak. Sapagkat dito ay marami po kayong makikitang mga kanitizens, kababayan, kung saan saan nanggaling sa pangpanig ng ating bansa, Luzon, Visayas, Mindanao.
Sana all safe and healthy kayo dyan. Ngayon, magpakailanman. Ang sabi ng ating mahal na si Mel Tiangco, yun ang ating naisin, mga kanitizens. Hello, sir.
Ito tayo. Vlog mo.
Hello, madam. Isang mapagpala
Kaway-kaway dyan sa naman.
mapagpala at masaganang umaga sa ating lahat. Sana all safe every day and healthy forever. Ano po ba ang inyong ano pong aking may paglilingkod? Siguro ma'am, pahingi nga po ng ano ma'am. Ma'am, shout out sa inyo. Kayo daw po ang nanalo sa ending, ma'am.
Hindi ako nanalo.
Ano ba, siguro pasensya na, naging marites ako pansamantala. <laughs>
Mamaya, mahuli pa tayo. Nagtataya ako ng hindi.
Hindi, legal naman po yun sa basketball. Ayan mga kanitizens, dito po eh, mayroon po tayong iba't ibang merienda dito sa site na to. Kung saan po eh talagang ako'y lubos na nasisiyahan. Ay, opo, salamat po. Pakilagyan nga po. Lubos na galak ang aking naranasan dito sa site na to sapagkat ang ating mga kababayang nagtatrabaho dito ay talagang masayahin sila. Bukod sa masigla, masaya. At ang kanilang mga ano eh, ano man ang kanilang pinanggalingan, talagang yung ano, kumbaga sa ano may partisan, wala po sa kanila. Sila po ay sama-sama ng masayang nagtatrabaho ng Daily Oil po, sir. Daily Oil Vlogger po. Daily Oil Vlogger sa YouTube channel. Sa Facebook naman, sir, mayroon din po sa Oil Unit pa rin. Marahil kayo magtataka bakit mayroong kaakibat na oil sa dulo, sapagkat ang aking nga pong produktong pangunahing dinideliver sa mga iba't ibang tindahan dito sa aming komunidad ng Imus ay unang-una na po ang oil o mantika, yung mga basic lang po ng mantika. At mayroon din naman pong ibang mga produkto na mga basic necessity na kailangan ng ating mga netizens at mga tindahan. Kung kaya sa abot ng aking makakaya, ng aking budget, eh, pilit nating pinagkakasya upang maibigay naman natin ang ano sa kanila nang hindi na sila, kumbaga sa ano, nakakaluwag naman sa kanilang pagparit-parito sa Kung saan man sila namimili, maging sa groceries, sa palengke, kahit naman konti siguro eh medyo nakakabawas-bawas ng kanilang hirap sa biyahe o nakakamenos sa oras, unang-una na sa oras, at maaaring sa budget na rin, sapagkat ang inyong lingkod po eh hindi naman sa ako'y lubusang kumbaga sa hindi naman tayo nag-aalsa, nagbubuhat ng bangko, eh medyo may kababaan naman ng konti ang aking mantika, kung kaya naman ang aking mga suki sa iba't ibang komunidad, iba't ibang barangay, eh talaga naman may ilang taon na rin ano po sa akin kumukuha. Dangan nga lang sa ngayon medyo ang mantika medyo tumataas ang presyo. Siguro dala na rin ng ating pagtaas ng basta hindi maaaring maapektuhan ng ating mga basic na necessity dyan, katulad ng mantika or asukal, at et cetera, et cetera. Kaya ang atin na lamang po eh patuloy tayong magsumikap sa buhay. Labanan natin ang buhay, labanan na natin ang hirap sa pamamagitan ng sipag at tiyaga. So yun lamang po mga sir, ito po baka may nais po kayong shoutout sa
Shout out ko lang ano, taga Surigao, Mindanao.
Sa Surigao. Mindanao. Shoutout po sa inyo mga taga Surigao. Sana all safe kayo and healthy. Para everybody, everyone happy. Oh. Hello sir, magandang umaga. Ingat po tayo sa ating gawain. So, minsan po ako eh kabili po ng ano dito kay sa tindahan ni ma'am. Ang sarap po, oh. Pero alam ko kakayanin pa to ng ngipin ko. Oh. Bagamat bawas na ang ngipin ko, ito'y kakayanin pagkat unang-una sa sarap ay natikman na rin naman natin to at subok na. Kaya nga po ang mga ating kanitizens ditong manggagawa ay talagang pagdating ng merienda, dinudumog to. At sa ngayon nga po ay tapos na po ang kanilang merienda, break time. Kung kaya ayan na po, nagsisimula na ulit sila sa kanilang mga gawain. Kaya ang pahinga ulit nila mamaya hanggang lunch time. Naway sila'y nasa mabuting kalagayan. Mag-iingat po sila, yan po ang aking naisin sa kanila at saan mang sulok ng ating komunidad o lugar. Patuloy silang mag-ingat, ano man ang inyong profession, ano man inyong gawain sa araw-araw. Harinawa kayo ay nasa mabuting kalagayan. So, Yun lamang po, mga kanitizens. Hello ma'am, baka may nais po kayo shout out. Nasa inyo po ang pagkakataon, yung mga hindi po nabati ng Valentine.
Pa-follow po sa TikTok.
<laughs> Ayan po si mama. Siya po ang isa dito sa ano, sila po ang nag-ooperate ng kantin na to. Kaya ako ay nagpapasalamat kay Lord at sa kanila pagkat ako'y binigyan nila ng pagkakataon upang makapaghatid ng ano po, kailangan nilang mantika sapagkat alam ko po ang mantika ay talagang sa pangunahing pangangailangan sa araw-araw ng ating mga kababayan yan. Kaya naisipan ko pong pumunta dito sa lugar nito, sa kantin nila, sapagkat alam kong ito ay malapit lang, kabilang ano lamang po namin to. Kabilang looban lamang po. Nung araw po ay ito ay isang kabukiran, isang palayan. Subalit sa ngayon ay dala ng pag-unlad ng isang bayan, siyempre kasama po yan. At yun lamang po mga kanitizens. Masasabi ko sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, mga netizens, sana all safe and healthy kayo. Good luck, God bless. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye.